May pag-asa ba na may makukulong na hindi lang yung mga lower, ah?
Well, una, alam naman natin na systemic at saka institutional yung corruption. Which means, kailangan ng sweeping investigation, sweeping reform.
This is Truth on the Line. O yan ang tanungan din ng mga tao. Alam mo, ang lalaki ng mga taong ini-implicate eh. And alam naman natin ang takbo ng ating judicial system, ano? May paroroonan kaya to sa tingin mo, considering the environment, may pag-asa ba na may makukulong na hindi lang yung mga lower, ah?
Well, una, alam naman natin na systemic at saka institutional yung corruption. Which means, kailangan ng sweeping investigation, sweeping reforms.
Pero sabi nga nila, baka kahit sinong ilagay mo dyan, may konting tama eh.
Yeah.
Di ba?
Kaya nga sinasabi ko, hindi siya magbabago overnight. Pero ang pwedeng gawin overnight, itong mga several na naging prominent dito sa usapin na ito. Halimbawa, anong gagawin nila kay Zaldy Co? Anong gagawin nila kay Jinggoy at saka kay Joel Villanueva? Anong gagawin nila kay Bonoan na mismo yung anak ay meron palang kasama sa isang contractor pala? Anong gagawin nila dito sa mga district engineer, undersecretary, itong mga kwan na ito, itong mga malalaking contractor na ito? Dapat at least karamihan diyan makasuhan, maipakulong at mabawi yung ninakaw. Kung hindi, tingin ko pag magagawa nila dyan, medyo magpapasensya ang mga tao na yung iba pwedeng medium term at saka long term. Pero hindi pwedeng wala silang gawin ngayon. Kailangan itong mga ito na very prominent ay makasuhan, makulong, at mabawi. Kaya nga sinasabi ko kanina, hindi pwede na yung mga testigo, lahat sila dahil nagtestigo, gagawin mo na lang simpleng witness, state witness, at immune from suit, at saka hindi pwedeng bawiin yung ninakaw. In their billions, ha? Diyan magwawala ang tao.
O to the credit of the Department of Justice, yan naman ang sinasabi ni Secretary Jesus Crispin Remulla, no, na pinag-aaralan namin kasi yun na nga ang sabi ng mga legal experts natin, di ba? Kung mag-state witness ka at napakalaking assets ang kailangan mo makuha, kunin mo muna yung assets. Kasi kapag nag-state witness ka na, hindi ka na pwedeng magbalik ng kwarta.
Hindi na.
Kailangan restitution first. Si Justice Antonio Carpio, yan din ang sinasabi. Under the Witness Protection Law, nasabi nila, yung isang senador daw ay hindi alam ko ano yon. Sorry ah. <laughs> Hindi daw alam.
<laughs>
Meron daw ganong batas. In fact, ay tiningnan ko na nga, tama sila. Meron ganon na it has to be Kung kailangan mo ng restitution, mag-restitution ka muna bago ka mag-state witness.
Tama.
So yan, short term, medyo ma-assuage ba yung galit ng mga tao kung halimbawa, Discayas, no? Hindi lang yung kotse, ha? Gaano lang naman yung kotse. Bilyon-bilyon yung pera eh.
Oh.
Mga anong percentage kaya nung kayamanan ang pwede nilang ibalik sa taong bayan na medyo papayag na tao, sige na nga, state witness nyo na yan.
Hindi natin sigurado, pero everything is perception. Eh. Halimbawa, may makita silang big contractor na nakakulong. Meron silang nakitang big contractor na nagsoli ng pera. Meron silang nakitang senador na nakulong, katulad ng Napoles na panahon na yan, at saka mga kongresista. Tingin ko, mababawasan dramatically. Pero labanan yan ng perception eh. Depende rin yan sa messaging ng gobyerno. <laughs> Dahil kung ipa-fumble nila ito, katulad ng mga nakaraan, eh, sayang. <laughs> No? Sayang. Pero the very fact na nakaamba ngayon yung mga kaso, the very fact na pinag-uusapan na yan, tingin ko is a positive move. Kahit sabi ng isang senador na ipapadisbar niya si Justice Secretary Remulla dahil hindi daw naiunawaan yung batas. <laughs> Diba? So, kahit may ganung threat, tingin ko itutuloy-tuloy ito ng gobyerno.
Oh.
Nakita mo naman si Vince Dizon eh. Hindi lang niya tinanggal, hindi lang niya finreeze yung accounts. Kinasuhan niya yung mga dating DPWH, mga contractor. At ang alam ko ay mismo si Bonoan ay nakaamba, nakasuhan. Ito yung unang cabinet secretary nakakasuhan mismo ng gobyerno kung sakali. Tingin ko yung mga ganyan, kahit hindi pa yan lahat, ay very dramatic na ma-assuage yung bahagi ng galit ng mga tao. At least part ng galit. No? Part ng galit. Pero tingin ko ay itong nangyari ngayon will be a permanent fixture ng ating political landscape. Ibig sabihin, mga taong nagagwardiya, mga taong humihingi ng transparency, mga tao na nagde-demand na itong mga makapangyarihan na ito ay makasuhan at makulong. That will be a permanent fixture ngayon. Hindi lang ito yung parang a flash in the pan, katulad kay Napoles. Ito, tingin ko, will be sustained. Probably because of social media. Hindi na papatahimikin ng social media. Paulit-ulit na yan. No? Parang yung mga senador na sinabi na, hindi ko kilala, wala akong kilalang district engineer. Yung pala eh, sangkatutak yung nakalabas sa social media, di ba?
Ayun na.
So, hindi ka na patutulugin ng mga yan, lalo na ng kabataan na nakita mo nung September 21. No? Kala siguro ni Chavit eh, dahil legend siya eh, kakatakutan siya ng mga bata. Ah, pinagsisigawan siya ron <laughs> habang naglalakad. Walang Chavit-Chavit sa mga bata ngayon, di ba? Eh dati, kwan yan eh. Lahat takot yan eh. No? Eh, yun yung inuulit ko, magiging permanent fixture ng ating landscape na maganda naman.